So guys, alam niyo kung nasan kami? Sa pinakamadaming ilaw na shop. Sa Green Hills.
Baka, baka akala ng mga ini punerarya.
<laughs>
Puro ilaw.
Ipakita mo, dahil nabasag yung cellphone ni Manuel sa taas at hindi nakita yung battery percentage.
Actually guys, matagal na tong ganito, pinagtitiisan ko lang.
Ayan.
Nung una, ito lang yung problema ko. Ngayon, pati ito, <laughs> umaba na yung guhit.
<laughs>
Sana all haba.
So ngayon, papakita ko sa inyo yung binibilhan namin at kung saan. Sa Cellphone Republic, guys.
Oh, dito legit guys.
Dito kami palagi bumibili.
Kahit di pa namin binablog guys, ano na, dito na, dito na binili nila yung kanya.
Ayan. Kahit, ayan. Eto, ang tagal na. Within five months na, one hundred percent battery health pa din siya. five months na siya, guys. Papakita ko sa inyo yung shop nila. Hanapin nyo na lang dito sa mga gustong bumili ng iPhone, guys. Wait. Guys, ayan ang Cellphone Republic Trading. I-search nyo lamang po sa kanilang official page, guys.
Guys, alam niyo naman kung hindi ari legit at hindi, hindi dito bumili si Lee, eh napatunayan kong legit gawa ng isang five months na hindi nababawasan ng battery health.
<laughs> five months na, hindi nababawasan yung battery health.
Kaya kahit sobrang layo ng Batangas hanggang dito sa Green Hills, eh talaga namang binaybay natin.
Hmm. Alam nyo guys, nagkikiskisa na ang aming mga Dragon Ball sa layo ng biyahe.
Pawisan na, Diyos ko, bahang-bahan ang singit ko.
Diyos ko. <laughs> Ayan guys, oh, mga brand new guys, may brand new available yung brand new se second hand.
May brand new din, tsaka pwede trading din sila, di ba? Buy and sell.
Yeah.
Eh, uwi ko na din to. Freebies din to, guys.
<laughs> Previous din. <laughs> Ayan guys, ha, search nyo lang yan. Punta na kayo dito sa Green Hills. Cellphone Republic. Mapapalitan na guys ang cellphone ni Manuel. Ma makakapanood na kayo ng magandang video.
Naku, guys, ang tagal ko to pinagtiisan. Hindi, ako lang hindi gaganda, pero yung quality ng video gaganda.
<laughs>
Ako lang hindi.
Pakita natin. Dahil wasak na yung cellphone niya, ayun oh, hindi nakita yung percentage. Ayun. Mayaman na siya ngayon, guys.
Hindi guys, talagang nag-loan ako.
<laughs>
Talagang nag, nagmalimos ako sa nagmalimos ako sa bayan.
Hindi guys, kailangan kasi namin mag-invest. Siyempre para sa inyo.
Para sa inyo, para makita nyo talaga ang aming mga ano, course.
<laughs> Mga pimples. <laughs> Shoutout kay Ma'am Lynn.
Ay, si Ma'am Lynn. Ayan, ito.
Ayan oh.
Guys, ito yung owner.
<laughs> Di ba?
Ayan, di ba Latina?
<laughs> Kasing Latina namin. <laughs>
Eh, edit na para maging Latina.
Guys, first time. Alam niyo lagi kaming second hand before. Pero ngayon, brand new na.
Ito, ito, second hand to. Second hand to, guys.
Uh, alam niyo guys, ang cellphone ko dati twelve Pro, ano, second hand. Lahat cellphone ko second hand. Ngayon lang kami makakabili ng brand new. Oh. Sa Cellphone Republic Trading pa. Oh my God.
Oo. Nag-ipon naman ako, tagal ko inintay.
<laughs> Ayan guys, oh, mag-unboxing kami ngayon. Patunogin mo ng ganyan ha. <laughs> Safe talaga dito kasi chine-check nila talaga yung I M E I.
Hindi mag... Kung ano, para daw hindi mapahiya.
Kung legit.
Siyempre dapat kapag legit, talaga papakitaan ka talaga.
<laughs> Pero totoo guys, legit dito kasi dito ako bumili nitong cellphone ko ngayon.
Papasiklaban ka dito. Malaki lang ang ano to.
Five months na siya, hindi pa nababawasan yung battery health. Or depende din sa pag-aalaga nyo, kung kayo balasubas, eh di bahala kayo. <laughs> Basta dito sa Cellphone Republic Trading, dito sa Green Hills guys. Hanapin nyo na lang subok, sulit, at dito din bumibili yung mga kamag-anak namin from Antipolo City.
Oo, subok na to. Subok na talaga.
Ayan guys ha, legit na legit yan, chinek na. Oh, ayan. Hindi pa na-activate yan. Si Manuel ang mag-a-activate.
Kaya activate ko, i-connect ko sa lahat ng mga site na may mga...
First user. <laughs>
So talagang ino-double natin ang pagkayod sa gabi.
<laughs> Ayan.
Kaya kembot ang malala.
Guys, si babaeng masikip ay ano, hilong-hilo sa daming ano, pagpipilian.
Hindi ako makapili, guys. Parang lulungad ako ngayon sa case.
<laughs> Ayan guys, oh, ang dami, oh, ang daming ano.
Guys, ang dami oh.
Kaya dito kami bumibili kasi napakadaming available freebies niyan. Ayan, oh. Ayan pa, oh.
Hindi na makita ang mukha ko. Eh. Camera na lang ng lens mo ang nakikita. Paano nga ano?
<laughs> Ayan. Shoutout guys sa kanila. Ang pogi naman. Pwede yung freebies yung dalawa. Tigay sa kami. <laughs> Inuwi. <laughs> Siyempre nilalagyan na ni Kuya ng tempered glass ang cellphone ni Manuel.
Ano pa ba yung masabaw? So, tuyo muna at toyo ang ulam for six months.
Toyo muna ang ulam, sardinas. Yan.
Um,
May iPhone naman daw, kaya toyo muna. Dami nilang freebies guys. Kaya naman kung naghahanap kayo ng bilihan ng iPhone, dito lang sa Cellphone Republic guys. Chat nyo lang siya.
Cellphone Republic Trading.
Lalagay ko sa ano, sa screen yung kanilang page. Sana all brand new.
Dito, dito, dito.
<laughs> Kaya naman kung isa ka sa naghahanap ng bilihan ng cellphone at gusto mo magpalit, ito ang i-recommend namin sa inyo, ang Cellphone Republic Trading. Matatagpuan sa Green Hills, second floor, at talaga namang legit ang kanilang mga phones.
Talaga naman. Lahat yan ang i-upload niya.
Guys, talagang sinadya namin to dito kahit napakalayo.
Oh, ito.
Ayun niyo kung bakit, kasi nakapatunayan ko na five, within five months, one hundred battery health pa din yung aking cellphone. Kaya si Manuel, talagang lumuwas kami dito kahit napakalayo. So guys, ngayon pauwi na kami ng Batangas ulit. Napakalayo na naman yung babagtasin naming daan. Talaga namang nakakangalay ng kuyo corn. At saka yung nakikiskisin yung aming mga lato-lato, guys. Ngayon, by the way, shout out kay Ate, kay Ma'am Lynn sa nag-assist po sa amin. Siya po yung may-ari ng shop.
Shout out kay Ate Lynn.
Thank you so much po sa pa-freebies.
Yeah.
Napakadaming freebies ng iPhone nyo.
Ang daming previous. Lulungad kami sa previous.
Kaya guys, kung naghahanap kayo ng... Hoy, hello po! Shout out! <laughs> So guys, kung naghahanap kayo ng murang mga iPhones, brand new, ayan, kontakin nyo lamang po. Nasa screen po yung kanilang page. Ang Cellphone Republic Trading sa Green Hills guys, sa taas. Ayan. Talagang dinayo pa namin to kasi talagang legit. Dahil doon ko din binili yung cellphone ko na hanggang ngayon, one hundred battery health pa din siya. Ayan. Ayan, ang ganda oh. Pakita mo.